Yan po, sila'y nagsasalin na ng mahiwagang ano. Ito po yung ano, yung ginawa kahapon. Yan na po siya. Oh. Yan po ay popcorn at saka, ano yun, ang tawag doon? Passion. Tapos yan, oh, di ba? Ayun oh. Kita mo yan. Yan.
Ay, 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 ay. Yung ano ko. Ay. Hindi ko na tama ito sa dishwasher ko lahat. Ano nakalagay dito?
Oo. Ano-ano yan? Separate yan. Sineparate nila nanay yan. Nag-aagad na nga yung mga bata. Wala na daw silang gawa sa taas. <laughs>
Sabi niya, wait lang, hindi nakalaban.
Ah.
Manguha muna sila ng passion fruit.
Parang wala. Umakyat ako nung isang araw dun.
Wala kang napulot?
Wala akong napulot.
<laughs>
Oh, sarap na sarap na. Oo, nung natikman ko yun, nasarapan talaga ako.
Ibig sabihin, huling bunga niya na siguro yung pinagpupulot natin, no?
Oo.
Sayang naman.
Summer kasi talaga yan.
Nung pumunta kami ng ano, ng Venice, dumaan kami ng Taytay.
Hmm.
Nakadaan kami ng gano'n, marami yung pababa ng ano ng Ynares.
Binebenta?
Oo, tumpok.
Ah, tumpok?
Ngayon, si Sheng gusto niyang umano, bibili siya. Eh sabi namin pagbalik na lang, ano ba, kay ang daan namin naging Cubao na.
Mm.
<laughs> Sabi niya, hindi na ako nakabili passion fruit.
<laughs> Aha.
Sabi <laughs> ah.
Kahit ano, kunwari tinimpla mo dun sa isang pitchel, tapos naubos mo na yung unang timpla, pag natira pa yung mga buto-buto, may lasa pa rin. Ang tagal ng lasa niya.
Doon sa ano, sa Regina Rica. Doon sa may ano, dami nun.
Dami doon.
Oo, daan.
Ay, nandiyan pala.
Ayan po ang aming produkto ng Flow Manufacturing Soap.
Sarap talaga pati.
Yan po ang aming Downy at saka
Ang sarap ng amoy. Parang ang sarap.
Downy Pad. Yan. Yan naman po ang ating mga dishwashing liquid. Yan po, yan po. Ayan po sila. So, titignan po natin yung kaibahan po ng unang gawa. Neng, ito yung kaibahan ng unang gawa.
May orange-orange siya na. Medyo nag-o-orange.
Yun kasi sobra orange niya. Ito kasi dilaw. Yun may orange, ito dilaw.
Madilaw ba yun?
Oo, dilaw yan, orange yun.
Orange yung isa.
Ah, okay, okay.
Pero ang scent is lemon.
Okay. Lemon. Yun nga lang, dilaw yun.
Ah, okay.
Orange ay ano yun.
Ah, may iba-iba palang kulay.
Magkaibang kulay eh.
Oo.
Dilaw, orange.
Akala ko nagkulang lang. Yung pala, dilaw siya.
Hindi.
Hindi. Iba yung masyadong matingkad yung kulay nun.
Oh, ganun.
Ito ano, dilaw talaga.
Okay.
Sige, sige.
Yan na po, yan na po.